So, this is our part 2, mga pangga. So, nakalimutan ko tayo ipakita sa inyo ang cute na bag na nabili ko din siya sa Kultura. Ayan. Ayan, may nakalagay dito na Philippines. Ayan. This one is 300 pesos. Ayan. Pero ang ganda ng quality niya. And then, eto na nga, isang luggage na grocery. Ayan. O, di ba, papakita ko sa inyo ang aking mga favorite ang kinuha ko. Ang dami kong favorite, pero eto talaga yung ano ko. Pero hindi na kasi kasya. Ang dami na. So, eto na lang. I got lately, ang laki. So, I got two of these, mga pangga. And then, I also got Piattos and different flavor. Ayan, meron pa isa. Sa ano ba yun? Sa ilalim ata. I also got this. Ang sarap nitong potato fries. Dalawa. Ayan. And then, ito yung isang ring kasi dalawang kilo. And yung Oishi. Ayan. Dalawa din na malalaki. Ayan. Tapos ito yung isang Piattos. Ayan. So, nag-ano yung ano ko yung kasama ko sa trabaho. Pero ito yon, ako na lang ano nito. Kasi isang pack lang pala nabili ko. So, akin na lang to. Dinala ko na lang siya dito. Ayan. Tapos ito, ang sarap nito, mga pangga. Ayan. So, this one is, meron tayong hello sa anak ko. At saka itong cream ko. Ayan. Sa anak ko din. And then, ito yung gawa ng aking BFF slash, ano, first cousin. Bilhin ko siya kasi may business siya, mga pangga. If you are from Davao, please, bilhan niyo yung ano ko. Pinsan ko nito, ang sarap. 100 lang, mga pangga, yung ano, isang box. Pero sobrang sarap. Chicken ito, so halal. Lalo na may yung suka na ano, basta sobrang sarap. So, I got, ano, dapat sampo, 20 pieces yung ano ko, in order ko. Pero nagkulang siya ng tatlo kasi nalasing siya. So, hindi niya na nagawa by next day at aalis na kami. Ayan. <laughs> Ayan siya. Pero I tell you, mga pangga, sobrang sarap nito. Ayan. Hindi kayo mapapahiya. Lalo na papulutan. Diyos ko. Lalo dyan kayo. So, palitan na ninyo, i-message, i-chat na ko ninyo, mga pangga, sa akong Facebook, ano, Mario Enriquez, ayan. Kung gusto ninyo mag-order para makontak na ko siya. And I'm gonna give you her details directly. Kay lami jud kaayo. Buhat ko siya ani, mga pangga, kaning, ano, kaning peanut nga naay dilis. Ayan. Pero ito binili ko siya kasi wala, naubusan siya ng time paggawa noon kasi lagi kaming umiinom, lagi siyang lasing at the time kasi andun ako, ayan. And then, eto naman breadsticks. Free to siya kasi bumili ako ng peanut sa ano, parang may event yung Skippy sa Mall of Asia. Ayan, sumali ako ng nagigil akong libre ko, diba? Libre na des. Ayan. Of course, I also got a Flat Tops. Ooh, don't like it. Ang sarap nito. And my favorite biscuit naman, itong Rebisco na strawberry. Ayan, bumili na ako ng chocolate na almond. Tatlo. Ayan. And I got my favorite, ano din, the biscuit na Bingo. Dalawa yung binili ko. Ayan. Ayan, pakita dito. Yung ano, ito naman sa aeroplano to libre. Dinala ko na din. Ang sarap nito. Sarap nga. I got also Eden cheese, my favorite cheese. Ang okay. Ito na sinasabi kong Skippy. So, ayan. May one, ano siya dapat dalawa para makalibre ka ng breadsticks. So, yung isa nito, ando sa pamangkin ko. Ayan. I also got eggnog. Favorite ko din to. Kaya nasabi ko nga kanina, mga favorite ko binili ko sa grocery. Tapos itong Cheez Whiz. Ayan. Ang sarap. Bumili, ito naman sa Kultura na nabili namin, itong banana chip. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 5, ano, box siya. Ayan, grocery na. Bumili din ako nito. Ito try ko, mochi. Hindi ko alam kung masarap. It's mango flavor. Ayan, nabili ko siya sa SM Ayan. Bumili din ako ng aking favorite na mayonnaise na chicken spread. Ayan, di ko talaga siya mahanapan dito sa Italy. So, ayan. And of course, ibibigay ko sa mga katrabaho ko ito.
Ito siya mga pangga, masarap siya. Mango and tamarind, ayan. So I got 15 pieces nito kasi bibigyan ko ng mga katrabaho ko ng tig-isa. Ayan lang, that's all. Thank you. Bye!